Ang problema itong mga pulis na ito, maiba dito, maging instead of just being uh, a mere uh, government functionary protecting the life, naging bata-bata. The Republic of the Philippines has to protect the elected officials and the appointed officials.
Mm.
Ang problema itong mga pulis na ito, maiba dito, maging instead of just being uh, a mere uh, government functionary protecting the life, naging bata-bata. Mm. So ginagawa na ng iba, parang inuutosan na, ginagawa na ng buhay ng mga politiko. Yan, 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 yan ang... Ako, I've been mayor. Ni wala akong inutusan dyan minsan ng isang pulis ko na magbili ng sigarilyo. Nandyan lang siya. Paglabas ko sa bahay, nandyan sila. You can ask any policeman in this uh, city. Pero itong iba kasi nagpapagamit at nagpapakaloko. At ang mahirap niyan, in some cities, tumatanggap ng pera sa mga politiko.
Mm.
Ako nagabigay ng pera, pero sa gobyerno, every Christmas. Hindi ko pera kasi wala akong pera pambigay. Hindi ako nagnanakaw para ibigay sa, sa gobyerno, sa intelligence fund or sa contingency fund, from the chief of police down, sa, may Christmas gift ako sa kanila.
Mm.
It is, sometimes it could be, one time there was a surplus in the income of the city. I think uh, I added something sa discretionary fund ko, naging three thousand. But uh, on the average, mga two. For the twenty-three years that mayor ako. So, ganun yan. Ang problema nitong itong mga kayong mga pulis, nagpapagamit kayo eh, pati sa politika. Pati pag inuutosan kayo na patayin yung kalaban niya, sumusunod din kayo. Hindi mo masabi sa inyo, sir, ang trabaho ko is to protect your life. If that is the limit or the parameters of my job, I will die for you, protecting your life. But kung utosan mo ako sa mga illegal na bagay, lalo na sa droga, ipagbili ko para kumita ka, para kumita tayong lahat, from the chief of police down to the last patrolman ng siyudad na. Yun ang mahirap.
May maraming politiko dyan sa Bungero, nandyan, Luzon, sa Jueteng. Tumatanggap kayo eh. You are compromised, actually.
Mm.
And sometimes, uh, if you have to go farther, it's really the fault of the Filipino voter
Mm.
for electing idiots to serve in government. Malaking impluwensya ang politiko, Mayor.
Oo.
Kaya ganon. Kaya pagka bata-bata, utusan mo, hanggang dyan ka lang. But kung ano yung kinakain ko, kinakain mo. When I was mayor, pag niyaya ako ng isang wherever, would tell them na may security akong dala.
Mm.
Eh kung alangan yung oras, kung may oras pa, sabihin ko, kumain na muna kayo. Pero yung alangan yung oras na maghabol ka from four o'clock, six to seven, sabihin ko doon sa nag-invite sa akin, na alam mo, pwede bang you have to add another uh, konti to pakainin ko yung mga security ko.
Mm.